Good news, may handog na libreng sakay ang pamunuan ng M R T three para sa mga kawani ng pamahalaan simula ngayong araw. Hanggang kailan kaya ang libreng sakay na ito? Sa Isaiah Mirafuentes sa Detalye Live. Isaiah?
Rise and shine, Noel. Alam mo, good news sa ating mga government employees na sumasakay ng tren. Dahil simula ngayong araw, may libreng sakay na handog ang M R T three at L R T two. Yan ay bilang pakikiisa sa selebrasyon ng anibersaryo ng Philippine Civil Service. Sa tuwing papasok sa opisina si Michael na nagtatrabaho sa Bureau of Internal Revenue, nakaugalian niya na ang pagsakay sa M R T. Mula sa North Avenue hanggang sa Magallanes, siya sumasakay. Kada araw, isang biyahe niya, eighteen pesos ang pamasahe.
Malaking tulong pa rin dun sa ano, sa income ng mga kagaya kong government employee.
Dahil sa libreng sakay, simula ngayong araw, makatitipid siya ng tig fifty-six pesos balikan. At dahil tatlong araw ito, one hundred sixty-eight pesos ang matitipid niya. Simula kasi ngayong araw hanggang Biyernes, September twenty, may libreng sakay ang M R T three at L R T two. Sa M R T three, buong araw makasasakay ng libre ang mga government employees.
Siyempre po, para mas uh, mabigyan pa natin ng uh, kahalagahan yung kanilang serbisyo, uh, being nasa serbisyo publiko.
Kwento ni G M Bongon, taon-taon nila itong ginagawa. At noong nakaraang taon, umabot sa mahigit sampung libo ang nakakuha ng libreng sakay. Inaasahan na mas marami ito ngayong taon dahil buong araw na libreng makasasakay ang mga empleyado ng gobyerno kumpara noong nakaraang taon.
Tingin ko maganda po to kasi makakatulong siya and parang pinapakita talaga na appreciate yung mga taong nagtatrabaho sa gobyerno.
Kada araw, umaabot sa mahigit four hundred twenty thousand na pasahero ang sumasakay sa M R T three. Habang sa L R T two naman, may libreng sakay din. Simula rin yan ngayong araw hanggang Biyernes sa mga piling oras. Magsisimula ito ng alas siyete ng umaga hanggang alas nuwebe ng umaga. At muling magbabalik ng alas singko ng hapon hanggang alas siyete ng gabi. Noel, nandito ako ngayon sa M R T North Avenue Station na kung saan parami na ng parami ang mga pasahero at parami na rin ang parami ang mga nag-a-avail ng libreng sakay ng mga government employees. At kung ikaw ay isang gob-, uh, empleyado ng gobyerno, kailangan mo lang pumunta sa isang ticket booth nila dito. Magpepresenta ka lang ng I D mo na patunay na ikaw ay empleyado ng gobyerno. At pagdating mo doon ay mag-, maglilista ka sa listahang nakalatag at ilalagay mo lang ang pangalan at ilang detalye. At bibigyan ka na nila ng isang magnetic card. At yun ang iiwan mo sa istasyon kung saan ka bababa. Sa pinakahuling bilang, nasa two hundred eighty ng government employees ang nabigyan ng libreng sakay dito pa lang sa M R T North Avenue Station. At yan muna ang latest update dito. Balik mo na sa'yo, Noel.
Maraming salamat, Isaiah Mirafuentes.